No, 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 no.
Oy sir, anong ginagawa mo dito, sir?
Mangunguldap ako.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah, tubig lang sir yung ano binibenta namin sir.
Bahala na. Basta, mangunguldap ako. Labas ng pera.
Na, tag twenty lang sir yung koleksyon namin.
O- okay lang. Bigyan mo na sa akin.
Ba't ganyan sir yung shirt mo?
Kakalabas ko na ng C R. Sige, sige, hawakan mo na to. Hawakan mo na. Yan. Taas ko na. Bebe, bebe. Sige, hold up
Tanga! Inutil! Tarantado!
ako. Labas ng pera.
Tag twenty lang sir oh.
Bebe, bebe, bebe.
Sa'yo na lang sir.
Okay na, okay na.